Diba street body yun?
Ewan.
Ah, yung ganon. Steady lang yung kamay dito. Tapos aabutin mo. Huwag mo pataas, ganun lang. Oh, ganun. Basta iabutin mo, huwag mo ibababa yung kamay.
Yung dito ko, oh, pag naglalakad, sobrang sakit.
Ah? Hello. Kamusta na lang? So, this video is lalabas ako pupunta sa CDA Flower kasi nagja-jogging kami together with my friend. Yun, ayan. Kasama lang yan siya kasi mag-work kami sa soccer kung meron siya. So, sama-samahan kami dito. Ayan, lalakad kami sa kanilang park. Lalakad kami sa kanilang park. Laura. Wala akong ate.
Mga 10K ah.
Hindi. <laughs> Bakit? Pupunta ka? Punta kami, magpapapayat kami. Hindi ko alam kung saan pa yung papayat dyan. Eh, payat na payat. <laughs> Ako lang yung kailangan magpapayat, oh.
Napaliit ang bilbil. Ang
Saan dyan yung bilbil, oh? Wala namang bilbil dyan. <laughs> Grabe siya. Palit daw ng bilbil, wala naman siyang bilbil. Ano, ganyan yung katawan ko.
Hindi ako nagdala ng tubig.
Sexy na lang.
Nalimutan ko yung tubig. Ay, nakalimutan.
Ito naman dito, no? Nakaka-fresh fresh. <laughs> Nakaka-fresh na to dito. Diba? Ang ganda.
Ang mga puno <laughs> na lumilipad. Ang mga ibon pala yon. O, diba? Dito kami magja-jogging. Iikutin namin yung buong oval.
Yes. Oh my God.
Oh my God. Iikot tayo hanggang doon sa dulo ng walang hanggan.
Ano yun, binawi yung pang isang taon na hindi nakapag-jogging.
Oo, ang ganda. Oh my gosh. Nakaka-fresh, fresh.
Ay.
Dito kami magja-jogging, guys. Diba? Ayun lang, magja-jogging. Iikutin namin yung buong mundo, buong oval. Ayan ang aking friendship.
Wow.
Magpapapayat daw kami, lost weight. Asa na dyan? <laughs> Wala namang bilbil na ipapayat dyan. Lalo, Diyos ko, flat na flat naman.
Sabi ng boss ko kagabi, 10, why are you eating apple?
Flat. Oh.
Ah, sir, because I want my tummy to get smaller. Sabi ko, because my tummy is bigger. Huh? Where? <laughs>
<laughs> Wala ka talagang tummy. Wala namang bilbil. Tingnan mo.
Hindi,
Ako lang dapat, oh. Tingnan mo, oh.
pag nakaupo kasi ako, halat, ano siya.
Jogging, jogging muna. Ito si James po. O ano, videohan mo na kami, James. Dali na.
Ili.
Ay, ang cute naman ng dog. Nagra-run siya. 11 years old.
Ano?
Sana all payat. Ngayon lang nag-jogging payat agad. <laughs> Sana all sexy. Agad sexy. Grabe. Wow, first time mo palang mag-walk. <laughs> Kapagod. O, sabay tayo.
Kaya, tayo, no?
Wala. <laughs> Iikutin natin hanggang yan doon. Iikot hanggang doon. Sabi natin naman yung agad payat. Pagka-jogging parang niya agad na payat.
Wala ko 5 minutes jogging pa yan.
Wala pang 5 minutes, oh! Improve agad na wala yung bilbil. Si James talaga yung kailangan mo.
Ay, ano sa
Kasi bumalik maglaro ng soccer. Kaya yun. Bibigyan ko na siya sa katawan. Tara, pasok muna tayo. Dito, James. Pasok tayo sa ano. Mga ano yung naglalaro, ang malalaking tao.
Ma! Siyempre, ibang ano na yun.
Oo, mga upper class. Wait lang si ano kuya, ano hanapin natin.
Ma! Pwede ko na
Oo. Yung coach. O, di ba? Ang ganda-ganda dito. Oh, beautiful sunset. Kaya nga, nung naglalaro kasi ito dito, nung soccer, every week nandito kami. Dito yung mga bata, oh. Di ba? Ang sarap ng hangin dito, fresh na fresh. Wala na kaming belbel eh. Kulang lang sa aming pera.
Yan ang aral ko.
Wala kami. Yun talaga yung wala kami. James, dito ka.
Oh, sa kabila.
Ma, next time. Ang ganda naman ng ano. Grabe, ang daming nagbibigay ng... Ah, mamaya. Away-away na yan. Ang ganda-ganda. Dito kami sa CDC. Ito po yung CDC. Ang ganda-ganda. Oh my God. Ang ganda ng langit. Kasing ganda namin. Kasing ganda namin guys yung langit. Sobra. Diba? Saan pa? Wala. Napagod na yung paa namin sa kalalakad. <laughs> Pumayat na kami. Wala na kami mga tiyan. Oh, wala na. Oh, lalo na yan. Walang bilbil yan. Oh, diba? <laughs> Ayan si James gusto na naman bumalik mag soccer. Ayan guys, nandito kami sa CDC Clark. Jogging. Pahinga muna kami. <laughs> Pahinga muna yung mga paa namin kasi napagod na kami sa kalalakad. Char. Fresh air.
Naantok ako sa hangin.
Oh my God, ang ganda.
Grabe, ang lamig.
Oh, 'di ba? Ang ganda, oh.
Ang lamig ng hangin.
Pag broken heart ka tapos stress ka, punta ka lang dito sa lugar na to.
Broken heart.
Oo. Mapapasabi ka, ay nako, kalimutan na lahat ang problema. Ang sarap mabuhay pag ganyan. <laughs> 'Di ba? Magmuni-muni-muni ka dito.
Ang lamig na ng
Oh.
ganda.
Oh.
Ganda nga ng kulay.
Ang ganda ng kulay. Diyos ko. Of course, mas maganda pa rin kami. Doon sa <laughs> langit, diba? Talaga na naman ang kalukuhan.
Exercise gagi. Steady mo yung isang paa mo.
Oh, ganon.
Para ganun lang.
Ah, ganon.
Huwag mo isama yung katawan mo. <laughs> Yung paa mo lang.
Ayan, sige.
Talagang ako yung kinunan mo ng video, no?
Oh. Taas mo pa! Para lumitaw yung puwet.
Ganun lang naman yan.
<laughs>
Steady lang.
O, nawala na yung belbel ko. Oh, may ilaw.
Automatic siguro yun. Solar.
Ang ganda ng langit.
Magganito ka nga, Mabi.
Diba straight body yun?
<laughs> Ewan.
Tapos, ganon.
Oo.
Oh, hindi ko kaya. Oh my God. Yung ganon.
Hindi mo naman itatap yun.
Ay, wa?
Ganito.
<laughs> Urong ka dito, Day. Urong ka.
Ganon.
<laughs> Okay, game.
Ganon. Ganon. Itaas mo pa yung puwit mo.
Okay, game.
Ganyan. Tapos ganon.
Ha? Ay, ganon lang. Ah!
<laughs> Oo.
Oh my God! Ang hirap pala magpapapayat. Gumagapang sa lupa.
Ah, yung ganon. Steady lang yung kamay dito. Tapos aabutin mo. Huwag mo pataas, ganon lang.
Game.
Sige.
Mauna.
Oh, ganon. Basta iabutin mo, huwag mo ibababa yung kamay. Yung dito ko, oh, pag naglalakad, sobrang sakit.
Ha?
Pero kung lagi mo na ginagawa, hindi man.